Marijuana at shabu. Ito pa rin ang mga drogang patuloy na sinusugpo ng P N P at P D E A Cordillera. Patunay dito ang ilang milyong halaga ng droga na kanilang nakukumpiska mula sa mga buy-bust operations, marijuana eradication at iba pa. Pero ngayong taon, naitala ang isa sa pinakamalaking tagumpay sa giyera kontra droga ng pamahalaan. Ito ay ang pagkakasabat ng thirteen point three billion pesos na halaga ng shabu sa bayan ng Alitagtag sa Batangas, pero kalaunay nakumpirma ng P N P at P D E A na nine point six eight billion pesos ang tunay nitong halaga. Sa tala ng P N P mula two thousand twenty-two hanggang April twenty-one, two thousand twenty-four, aabot na sa thirty-two billion pesos ang halaga ng kanilang nakukumpiskang droga. Sa naunang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, mahalaga pa rin ang kampanya kontra droga na hindi gumagamit ng dahas.
Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Para sa akin, yun dapat ang approach sa drug war. Na ang pinaka-importante is matigil natin ang uh, pag-ship ng mga, ng mga uh, drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas.
Malaking tulong din sa kampanya kontra droga ng Administrasyong Marcos ang BIDA o Buhay Ingatan Droga Ayawan Program na nagsusulong sa rehabilitasyon ng mga drug users. Katunayan, abot na sa one hundred eighty-two thousand eight hundred forty-six ang nagtapos sa drug rehabilitation program ng pamahalaan at mayroon pang twenty thousand na enrollees ang ngayoy sumasailalim sa rehabilitation program. Patuloy din ang pagkilala ng pamahalaan sa mga bayan at barangay na patuloy na ginagawa ang kanilang tungkulin laban sa droga. Aabot na rin sa twenty-eight thousand barangay sa bansa ang naitalang drug cleared, habang six thousand na barangay naman ang drug-free ayon sa datos ng D I L G. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.